Lugar yung katanggap-tanggap ang dua?
Sujud.
Sa sujud. Lahat ng sujud. Yung iba sabi nila sa last sujud, no. Every sujud. Aqrabu ma yakunul abdu inda rabbih wa huwa sajid. Ang pinakamalapit ang alipin ng Allah sa kanyang sa Allah habang nakasujud. Ibig sabihin lahat ng sujud. Magdua ka dyan.
Hindi natin pwede sabihin, sir, na yung pinakahuli ang pinakamainam.
No.
Lahat yan.
Lahat yan, mainam.
Mainam.
Lahat ng sujud ang pinakamainam na lugar ng dua. Pero siyempre, kapag ikaw ay nagsasala mag-isa, habaan mo na hanggat gusto mo. Pero kung ikaw ay ma'mum, huwag mo habaan. Kasi hindi pwede maiwanan ka ng imam. Makruh ang pag naiwanan ka ng imam. Makruh. Makruh pag naiwanan ka ng imam. Yung imam nagsalam na, ikaw nasa sujud ka pa. At pinakamainam, siyempre, na dua habang nasa sujud at saka pagkatapos ng huling tashahhud.
Kahit nakaupo.
Kahit pinakalas na huling tashahhud. Magdua ka dyan. Pagdua mo dyan, huwag mo rin tagalan. Kasi pag nagsalam ang imam, kailangan mo siyang sundin agad. Pagkasabi ng assalamu alaikum warahmatullah, kailangan mo rin tapusin ang dua mo. Pero ang tanong dito, pwede bang magdua dyan gamit ang sariling wika?
Wika?
Halimbawa, nagtagalog ka dyan, nagmaguindanao ka dyan, nagmaranao ka, walang problema doon. Kasi hindi naman sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na magdua kayo dyan gamit ang wikang Tagalog o wikang Arabic. O kaya kung ano yung tinuro ko sa inyo, siyempre hindi naman, ano, hindi ka naman marunong mag-Arabic, ano man ang idudua mo dyan? Ya Allah, na ibaga pulos, ya Allah, na ibaga pulos. O, gano'n, dudua ka dyan, nagabit mo yung ano. Siyempre naman, unfair, ang Allah makatarungan.
Yeah.
Ang Allah subhanahu wa ta'ala, wala yadlimu rabbuka ahada. Ang Allah hindi niya dadayain ng ano. Siyempre, sasabihin mo, ang makapagdua lang dyan, yung nakapag-Arabic, eh paano hindi marunong mag-Arabic?
Hindi makapagdua.
So parang ano na yung dua niya, Allah, ana mapi maalum. <laughs> Ya Allah, anay mga fulus, anay mga sugol.
Hindi siya
Subhanallah, ba't mo kailangan idaan sa Arabic na hindi mo naman kayang i-express? Banggit, magmaguindanao ka dyan, magtausog ka dyan, magmaranao ka dyan, tatanggapin ng Allah. Pero ang pinakamainam, kung marunong ka mag-Arabic at sa ulo mo yung mga dua, yun ang pinakamainam. Pero yung wala kang alam sa Arabic, ba't mo pipilitin? So magdua ka dyan. Yung iba daw, hindi na kailangan mo bigkasin. Pag nagdua ka daw habang nakasujud, hindi mo daw kailangan bigkasin ang dua. Hindi matatawag na dua ang hindi binibigkas. Bagkus mayroon sa mga ulama, ang sino mang nagdua na hindi niya binibigkas, hindi tatanggapin ng Allah ang kanyang dua. Kasi hindi mo binibigkas. Halimbawa, may pumunta sa'yo, humihingi. No. Paano masabi humihingi yan?
Walang sinasabi.
Walang sinasabi. Nagaganyan. O, ano bang hinihingi mo? Di ba?
So, pag hindi binigkas, sir, parang niyat lang yun.
Parang wala. Parang wala.
Parang niyat lang.
Ang dua hindi niya.
<laughs> Hindi mo pa nagawa.
Ang dua hindi niya. Ang dua ay puso at dila.
Dila.
Ang dua, puso at dila. Kailangan mo bigkasin. Hindi
Kailangan may boses pa.
Basta wag lang, hindi mo na kailangan marinig ng katabi mo. Huwag mo naman lakas-lakasan dyan sa katabi mo. Marinig ng katabi mo na, "Ya Allah, gusto kong maging asawa si ano." Tapos, <laughs> so.
Ay, ito, yung pagkatapos ng dua, hindi na ako.
Okay, pagkatapos ng dua, kailangan bang ipunas yung kamay sa mukha? Nagkaroon ng opinion ng mga ulama.